During last election, pumunta siya sa isang kaharian. So ang pinuntahan niya, ang lungsod ng Wawaw. Kinimkim pala ang ano, kinimkim niya lahat, kinimkim lahat ng lalaki. Thank you guys sa mga translation, nahirapan talaga ako. So pumunta siya sa kaharian ng Wawaw. Doon sa Wawaw, bayad pala siya. So umabot daw ng seven digits ang bayad sa kanya. Seven ba? Yes. Seven digits ang bayad sa kanya. Sino ang nagbayad? Kalaban ng isang makapangyarihang pamilya dito sa lungsod ng Wawaw. And binabayaran din siya ni, ni Dambuhalang Sanggol. May fifty thousand siya, at least fifty thousand per month siya. May five digits siya monthly. Kaya pala guys, bumaliktad at inaway niya ang pamilyang Duterte. Ito kasi pamilyang Duterte, to be honest with you guys, hindi sila nagbabayad. If you show your support sa kanila, appreciated yan nila lahat. Pero hindi yan sila nagpapalabas ng pera para bayaran ka. So kaya, hindi na sinusupport ni Baby Gasul ang pamilyang Duterte. Bumaliktad siya. Nagpapabayad na siya kay Dambuhalang Sanggol. Hello guys. So as promised, magla-live ako. Ano, tonight? <laughs> Hindi na pala night. Uh, madaling araw na. twelve three. So hi, hi everyone. Okay. Nasa ano pa tayo? seven viewers so far. twelve na. Oh, first, Queen for the Vega. Yeah, you're the first commenter. Ano, yun. So hintayin muna natin na dumami yung mga viewers natin kasi mahaba-habang chismis ito. <laughs> Mahaba-habang. Oh, ayan. Biglang nag one fifty na guys. Oh, one sixty-two na. Okay. Hi, ito na. Sige, pagdating ng mga five hundred, ano, magla-live na ako. But before I continue, can you please confirm guys if clear ba yung voice ko, if it's audible on your end? Kasi I forgot my, ano, forgot to bring my, ano tawag dyan, tripod. So, nakaano lang siya, nakasanda lang siya ngayon sa table. Okay, sandali. <laughs> Excited I'm all. Thank you Lord sa live ni Sir Tio. Okay. Okay guys. Okay. Watching from Saudi Arabia, Tabuk, Jalia, Aulaya, Dikutan, Yvonne Marie Cabahis Arayata. Go sa sir. Clear na clear sir. Okay, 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 okay. Thank you, thank you. Oh, nasa four fifty na tayo. <laughs> Bilis ah. five hundred, make it five hundred, make it five hundred. Oh, may, may nag-send ng stars. Ah, si Ryan Serrano, shout out sa'yo. Okay guys, so while I'm talking here, while I'm bringing you the hottest chica that that chica that, that is not discussed yet by, by other people. So I will be the first one to bring it on, online. So send stars, okay? Okay, loud and clear daw, sabi ni Raquel.
And ni Queenie. Kendall, pa-stars po tayo, guys. Hi, Kendall. <laughs> Hi, guys. Okay, okay, okay. Okay, nasa six hundred sixty-eight na tayo. Okay, guys, ganito yon. Firstly, i-call out ko muna ang Sunstar ha because, di ba, ang, sina- ang the narrative that is being peddled by the mainstream media is that ang mga vloggers daw and bloggers are fake news peddlers. Pero it's very, very funny because ang Sunstar mismo, fineature nila ako doon. Fineature nila ako for something that is not, ano, that has nothing to do with the national issues. Ano lang, yung typical chismis. So basically, baka follower ko yung ano sa Sunstar uh, writer nila. Kaso lang bobo eh. Mga bobo sila and hindi sila marunong mag-angle ng news para pag-usapan sila, magkakaroon sila ng magandang engagement online or yung readership nila is mag-i-increase. So, so nakikita nyo naman, di ba? Ano eh, yung, yung pinost ko kanina, yung pinost ko about someone, Miss Tingog Party List, it has nothing to do really with the national issues. Personal yun, ganun. Pero feature pa ng Sunstar. I know that there is an entertainment aspect sa, sa mga news site, pero ano, it doesn't justify them uh, covering or featuring such post of mine. And tinawag pa nila akong self-proclaimed ano daw, political commentator. I didn't even proclaim that I'm a political commentator. So you guys are a piece of shit, okay? Yung sa mga Sunstar dyan, mga walang hiya kayo. Kaya ano, ganito, oh! <laughs> Oh my God! Uh, shout out to Doc Miguel Baker. Thank you, Doc. Grabe ah. Mar- marami-raming stars din yun ah. <laughs> Ibundakan ko ni Doc Baker, guys. Okay, thank you, Doc, for the two thousand five hundred stars. Okay? Appreciated. Okay, ito na. So, nasa nine hundred eighty-eight viewers na tayo. Sige, I, I think it's the right time to, ano na, to speak about this. Okay, guys, in twenty twenty-three, kinalaban ako ni Baby Gasul. Okay? Kinalaban ako ni Baby Gasul. Tinawag niya ako ng kung ano-ano. First, ang ginamit niyang attack against me is yung case ng kuya ko na matagal ko nang dinebunk at pinakitaan ko pa kayo ng proof na dismiss yung mga cases filed against my brother. But then again, si Baby Gasul, ginamit niya against me. Tapos tinawag niya pa na ako daw, the only reason why I'm able to travel in and out of the country, it's because I have a sugar bayot. <laughs> Yun daw yung reason, guys. Meron akong sugar bayot. Okay? Tinanggap ko yun. Hindi ako na-hurt actually because walang katiting na katotohanan eh about it. So, I, I, I wala lang. I, I'm just enjoying my life despite all the negative criticism that that Baby Gasul has thrown against me. Now, here's the thing. Aside sa mga chika na yan, sinasabi niya pa na nagnakaw daw ako ng towel, so petty na yung level of arguments niya na ginagamit against me. And during that time, guys, of course, patola ako eh. Pumapatol talaga ako sa mga putang ina. Pumapatol ako sa mga pangit, pumapatol ako sa mga gasol, sa mga bonsai, ganyan-ganyan. And at that time, ang sinabi ko lang is, walang magtatagal na tao sa kanya because nga psycho siya, ganyan, okay? So, guys, hindi ko alam kung sino yung pinag-uusapan natin dito, pero tinatawag ko siyang Baby Gasul, okay? Ito si Baby Gasul, guys. Ano, after all the heartbreaks that she has gone, she has gone, <laughs> she has gone through, she's been through, uh, ano, Finally, nakakita na siya ng love of her life. Ah, di ba? Maganda yung story, guys, because it's about the love of her life. Tapos, you know, nagpakasal, ganyan-ganyan. Tapos happy-happy, pinapakita niya sa mga tao na maganda yung love life niya, na sinasabi niya pa na, sa Bisaya, sorry guys, ha, medyo nahirapan talaga ako mag-translate sa Tagalog. Pero in Bisaya, sinabi niya na kumpleto daw siya og kuan, kiyod. What's kiyod in Tagalog, guys? When you like that, like that, oh, that's kiyod in Bisaya. <laughs> What is that in Tagalog ba? Uh, complete daw siya ng bembangan, parang ganyan. So, yun na yun. So sabi ko, ah, okay, wow, uh, happy ako sa kanya because after after all after all nga sa mga pangyayari sa buhay niya, 'di ba? Naging runaway bride yan eh, 'di ba? Kasi supposedly si Baby Gasul, mapapangasawa niya sana daw ay isang afam, pero nag-runaway bride siya. Isa din yun sa reason bakit ito si Baby Gasul, guys, is nagkaroon siya ng ng U S visa. It's actually uh, uh, yung hindi ako ano ha, hindi ako magaling when it comes to visa, pero yung pag may fiancé, fiancé visa ata ang tawag doon. So, yun na nga, si ano, happy-happy si Baby Gasul and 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 she she flexed that na ganyan na nagkaroon siya ng U S visa because of her fiancé, ganyan. Pero guys, nag-stop lang yun sa fiancé, okay? Hindi nangyari yun. Ang nangyari, guys, is pinasok niya ang isang pamilya, ang ama ng isang pamilya. Kinain niya ang batuta ng isang mamang pulis. <laughs> Yes, guys, that's super true. And isa yun sa reason na, kasi nakausap ko yung ano eh, nakausap ko yung original wife. So, tinulungan namin na, okay, ito yung gawin mo, hanap ka ng lawyer. If you cannot afford, go to ano, to a P A O lawyer, kumuha ka dun. And isa yun sa reason, bakit nagka-pearly shell, ganyan. Nagka-pearly shell siya, guys, kasi nga, pearly shell, guys, it's a parang coin, uh, anong tawag dyan? Uh, jargon yan sa gay language na pag na-pearly shell, yung parang nakaposas ka, naka-pearl, <laughs> naka-pearly shell ka, nakaposas ka, and yun. So, nakasuhan siya ng psychological violence. So, under V A U C din yan, okay? Yun. So, yun na. Sabi ko, okay. So, karma is digital. So, after all the paninira against me, so ang karma, nag, nag-ricochet, nag-bounce back sa kanya. So, siya yung nagka-mugshot, di ba? Ako, sinasabi ko, baka one of these days magkaka-mugshot ako. Pero guys, it's not about, you know, psychological violence. It's not about concubinage or ano, adultery, mga ganyan. Wala akong issues na mga ganyan. So, yun, yun, yun na yun. Okay? Okay. After that, because nga, gusto niya talagang ano, pasukin, kasi gusto niya maging powerful eh. Pumunta pa yan, pumunta yan siya, guys, sa Zamboanga, somewhere in Zamboanga, na kung saan may camp doon. Tapos, may nakabimbangan ata siyang ano doon, sundalo. Tapos hindi siya pinapapasok sa ano, hindi siya pinapapasok sa sa camp. So inaway niya, inaway niya ang commander ata ng ng troop doon. Inaway niya. Tapos tinawag niya ang trapo kasi before niya daw nakilala yung ano, before niya daw nakilala yung anong tawag diyan? Before niya nakilala yung sundalo daw, the way daw siya magdamit is parang parang trapo nga. You know, yagit in Bisaya. I don't know what's the, what, what what's it called, what, what it's called in Tagalog ha, yung yagit in Bisaya, ganyan. So ang nangyari, yun na. From yagit daw, binihisan daw ni Baby Gasul, ganyan. Pinagwapo niya daw, ganyan. Pero bigla siyang iniwan. Bakit bigla siyang iniwan? Dahil saltik. Kung ano-ano na lang yung ginagawa niya sa sundalo. Para siyang tarsier ba na nakaganyan sa sundalo. <laughs> Merece, merece, merece. Ganyan. Para siyang tarsier, guys, na naka, ano, naka, Liso na magtagalog, guys. Ay, putang ina. Mura siya nakakuan ba? Mura siya tarsier nga nakakumbayot atong sundalo bisag asa mo adto. Kumbayot, another term ha. O, i-translate niyo yan in Tagalog. If you guys know what's ano, what's what's the translation of kumbayot in Tagalog. So yan yun, nagkumbay, nagakumbayot siya doon sa ano. So nagalit yung ano, nagalit yung yung commander ng troop ng mga sundalo na yon. So kaya nga hindi na siya pinapapasok sa camp at siniraan niya ang ano, ang sundalo. So okay na. And again guys, despite all the negative things na nangyari sa buhay niya, nagkaroon siya ng love life. Ay, dito na, di ba? Ang ganda ng love life. Guys, ang, ang love life na ito guys is, yung lalaki guys, is ano siya, pilot ng niyog. Pilot ng niyog. <laughs> Sa Bisaya pa guys, mananggete, mananggite. Kung saan na pag-pronounce, nga na. So guys, pilot ng niyog yung lalaki. So yan yung P R P R A, pilot ng niyog. So kami naman, of course, ano tayo eh, responsible chismosa. Hindi tayo katulad ng Sunstar na nagfi-feature lang ng mga tao na wala namang ano, wala namang pakialam sa news site nila na walang engagements and readers, ganyan. So ang nangyari, nag-background check kami. So nakita namin nga, ah okay, ano pala talaga, may pinag-aralan, maganda yung background. So hindi lang namin masyadong naipasok yung family tree ng lalaki kasi hindi na hindi hindi masyadong ano eh, hindi masyadong parang famous yung yung bloodline niya. Pero ito yon. Nagpakasal. So sabi ko, oh my God! Sabi ko talaga. Sabi ko, wow! Thank you at nagpakasal. And and thank you dahil despite all nga, nga sa mga heartbreaks niya in the past, may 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 ano pa, may pilotong mananggete na ano, na nabighani sa kanya at pinakasalan siya. At itong pilotong, at itong mananggete na lang ha, at itong mananggete na ito guys, responsible. Kasi ito kasi si Baby Gasul, meron siyang ano, meron na siyang trophy from other people na hindi natin alam talaga kung sino yung totoong ama, okay? So, ang nangyari, nagpapaka-ama siya. He acted as a real father of the kid of Baby Gasul. So, okay na yon. Maganda na guys. Of course, ano kayo, ano, ano kayo, ano kasi yan si Baby Gasul? Parang nag-flex ba lahat na lang na nangyayari sa buhay niya, flex niya, pati yung Louis Vuitton na naka-ziplock na naka L V ba yun? Yung L V na shoes na naka naka cellophane, <laughs> finiflex niya. So, ano, wala na. Parang sabi ko, ah, lahat na lang talaga ng bagay finiflex ng babaeng to. Of course, yung love life nila, kahit nasa swimming pool, guys, you know, naglamutakay. Okay, translate that in Tagalog. Naglamutakay sila, guys. Oh, mm, I love you, I love you, love you. Ana, <laughs> ganyan-ganyan yung ano eh, ganyan-ganyan yung galawan niya at that time. So sabi ko, wow, ang sarap ng love life. Until pumasok yung twenty twenty-four, guys, after the Independence Day ng twenty twenty-four. So, Independence Day kailan? June twelve. So, after twelve days after the Independence Day, may nangyari, guys. Oh my God, ito na yung nangyari. Si Manang Gete, guys, binugbog ni Baby Gasul. Bugs! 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 Bugs!
Kaya guys, si, si Manang Gete nagkaroon siya ng multiple abrasion sa left temporal lobe niya. Tama ba ako? Left? Oo nga, ito nga, left, left temporal lobe. Pag, sinasa pag, sinasa pag sinasabi kasi natin abrasion, guys, meaning may mga scratches, may mga bruises, may mga ganyan. And that's because of yung parang super rough yung, yung friction na nangyari dito, guys. Naavugvug verna. Si Manang Gete, guys, naavugvug verna siya. Bugs, bugs, ganyan niya ni Gasol, guys. Pumutok yung Gasol, nagalit. So binugbog niya dito, nagka-multiple abrasion. Kawawa naman si Manang Gete. And after that, of course, pumunta, nagpa-medical legal. Hindi lang multiple abrasion ang nakita niya dito sa left temporal lobe niya. Ang isa dun, guys, nag-take note kasi ako because ayaw ko ma-fake news eh. Soft tissue con contusion? Pa tama ba? Sa mga doctors dyan, tama ba yung pagka-pronounce ko? Con contusion sa zygomatic area sa left side, same here. So pag sinasabi na to, sinasabi natin contusion, ano, it's a bruise by blunt or trauma. So grabe siguro yung pagkaka avugbog verna, guys, pagkagaganyan. So sabi ko, si Baby Gasol talaga, guys. Si Baby Gasol kasi, para siyang bonsai, maliit lang siya ba? Pero pag mag-abugbog ba na siya, <laughs> pag mag-abugbog ba na siya, guys, matindi. Talo niya pa si Torre, guys, sa boxing. Bugs, bugs, ganyan, ganyan talaga siya. And, and yun, yung zygomatic area sa cheekbone dito. So dito yung mga multiple, ano, multiple abrasion, dito yung mga, ano guys, contusion sa zygomatic area sa may cheekbone niya. Naabugbog bana doon, guys, naabugbog yung bana niya. Tapos, of course, hindi mapakali. Ano din, nag, nag, ano, di ba sinabi ko kanina nagpa-medical legal. Hindi lang yan ang nakita ng doktor. Nakita pa ng doktor na may nail scratch sa left forearm niya, guys. So dito. So ginanyan siya. So para siyang ano guys, para siyang cat. Ganyan, ganyan siya. <laughs> Si Gasol, guys, nagiging ano, nagiging lion, nagiging tiger, nagiging cat. So iba-iba, lumabas na yung mga claws niya dito, yung mga ano niya, lumabas na. Tapos ginanyan niya. Kinauras bana na, guys. Kanina abugbog bana, kanon ngayon kinauras bana. What's kauras in Tagalog? Oh, correct daw sabi ni Doc Miguel na yung zygomatic area is a cheekbone daw. So tama, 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 tama ang pagkakaintindi ko. Nag-research ako eh. Tapos tiningnan ko talaga yung medical legal. So ayun na. So first guys, multiple abrasion dito sa left temporal lobe niya. Tapos yung soft tissue contusion sa zygomatic, sa zygomatic area. Dito lahat sa left side. So kung left side, so ang malakas talaga guys kay Baby Gasol yung right side niya, di ba? Ay, tama ba ako? Kung left. Correct, correct. So pag pag binugbog kita, mas malakas yung sa right side ko, parang mas malakas yung sa right side ko kaya dito sa left. So si si yung si Manang Gete, si piloto ng lubi, naging siya, oh, oh, holy moly, sabi niya, ang sakit, ang sakit. Anong ginawa, guys? Kumuha ng baril si Avogbog Verna. Tinutukan niya ng baril. Of course, guys, loaded yung baril. Loaded yung baril. So natakot. Ang sinabi na lang ng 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 Manang Gete, guys, okay, if that will make you happy, then kill me.
Natauhan. Natauhan si ano, natauhan si, si Baby Gasul. Pero guys, because nga saltik, may saltik na siya ba, hindi niya na alam yung ginagawa niya, hindi niya talaga kaya makita na isettle na lang ang everything privately. So ang ginawa niya guys, binugbog niya hepatoma. Doc Miguel, if you are still watching, hepatoma is somewhere in the back, di ba? Tama ba ako? Hep, hep, hematoma, hematoma. Sa, oo nga, sa back nga. So, sa back guys, may mga small lacerated area ng wound. Kung lacerated, di ba, cut, ganyan. Because guys, kung nakikita nyo, yung mga nails, nagpapanails kasi yan siya sa isang spa. Giganyan-ganyan niya ang likod ng ano guys, ng mananggete, yung bana niya, yung asawa niya, ginanyan-ganyan niya. So, na-scratch niya lahat noon. So, so ano, na, na ano yun, hindi napigilan ng lalaki, hindi napigilan ng asawa. Nagsumbong. Nagsumbong. So, guys, pagsumbong niya, tinakot siya. Tinakot siya. And of course, what's giilob ba in Tagalog, guys? Parang hindi niya, giilob niya tanan, giilob niya lahat. <laughs> Giilob niya lahat ba? Kanang, si tawag na, hindi siya nag-react despite the, ano, despite the, the abuse na ginawa ni Baby Gasul. Hindi siya, ano, hindi, hindi siya nag, ano, anong tawag dyan? Hindi siya nagsumbong talaga sa mga pulis. Kung hindi, nagpa, ano lang siya, hematoma is blood clot pala, tama, tama. Hindi, hindi siya nagsumbong sa mga pulis. So, yun na. Pero, yeah, to, to, to cut the, the long story short, ang ginawa, ang ginawa ng lalaki is lumayas. Noong lumayas ang lalaki, iba ang narrative ni Baby Gasul. Ang sinabi niya, mahilig daw sa sugal, ninakawan daw siya, ganyan. And none of that is true. Walang katotohanan yan lahat. So ito pala talaga si Baby Gasul, tinitwist niya yung narrative para makuha niya yung sympathy ng mga tao. And isa pa dyan, during last election, pumunta siya sa isang kaharian. So ang pinuntahan niya, ang lungsod ng Wawaw. Kinimkim pala ang ano, kinimkim niya lahat, kinimkim lahat ng lalaki. Thank you guys sa mga translation, nahirapan talaga ako. So pumunta siya sa kaharian ng Wawaw. Doon sa Wawaw, bayad pala siya. So umabot daw ng seven digits ang bayad sa kanya. Seven ba? Yes. Seven digits ang bayad sa kanya. Sino ang nagbayad? Kalaban ng isang makapangyarihang pamilya dito sa lungsod ng Wawaw. And binabayaran din siya ni, ni Dambuhalang Sanggol. May fifty thousand siya, at least fifty thousand per month siya. May five digits siya monthly. Kaya pala guys, bumaliktad at inaway niya ang pamilyang Duterte. Ito kasi pamilyang Duterte, to be honest with you guys, hindi sila nagbabayad. If you show your support sa kanila, appreciated yan nila lahat. Pero hindi yan sila nagpapalabas ng pera para bayaran ka. So kaya, hindi na sinusupport ni Baby Gasul ang pamilyang Duterte. Bumaliktad siya. Nagpapabayad na siya kay Dambuhalang Sanggol. Yun. And, and isa pa guys, ito pa.
Tinatawag niyang bakla si Mananggete, si piloto ng lubi. Sa si piloto ng niyog. Tinatawag niyang bakla. Guys, nag-confess si piloto. Gina-S P G niya pala si Baby Gasul na kung saan sarap na sarap at lasap na lasap daw ni Baby Gasul bawat hagod at bawat kiyod. Pero ngayon guys, sinisiraan niya na. Tinatawag niya ng bakla. And ito pa pala ha, di ba recently, nagpo-post pa siya ng mga happy moments niya, delusion lang pala yun. Because ito siya, nag-i-expect pa pala siya na magkabalikan sila. Pero ang guy, ayaw niya na. Sinabi niya, ayoko na. Ayoko nang maabugbog berna. <laughs> Ayoko nang maging abugbog bana. Ayoko nang magkaroon ng multiple abrasion, hematoma, and everything. Nail scratches sa back ko, and mga ano, mga ano tawag dyan, mga la, uh, small lacerated wounds. Ayoko nang magkaroon ng ganyan. Na-trauma na. Na-trauma na si Piloto. Kaya iniwan siya for a month. So pag i-stalk ninyo yan siya sa kanyang social media ngayon, makikita ninyo guys na nagdradrama. Tapos pinapamukha niya na walang value ang lalaki sa kanya when in fact, kahit maliit yung bunganga niya guys, kinakain niya pala lahat. Ganyan-ganyan talaga siya guys. Parang vacuum pala yung mouth niya. So di ba? So ano ba ang moral lesson? Of course, may moral lesson tayo dito. Ang moral lesson po dito is, huwag kayong mag-asawa ng baliw. Sa mga lalaki dyan, huwag kayong mag-asawa ng baliw. Dahil kahit anong gawin niyo, itutwist nila yung narrative para sa advantage nila and they would show people na kayo yung mali. So kahit kayo pa yung abusive, eh, kahit sila pa yung abusive, magpapa-victim yan sila. Hihingi ng sympathy sa mga tao. Pangalawang moral lesson, iwasan ninyo ang may negative experience na sa paninira ng ibang pamilya. Because once a home wrecker, always a home wrecker. Wag. And ang pangatlong lesson dito is, huwag maniwala kung ano-ano yung sinasabi niya online because all of those are delusions lang pala. Nag-hallucinate pala yan siya. Alam mo ba, may nagsabi na gumaganyan daw siya, yung parang, parang she's counting the strands of her hair daw. Ganyan-ganyan. Tapos nakatulala lang sa wall. Nakatingin. Di ba guys? Nakakaloka ang mga revelations na ito. And isa pa, tao ito ni Dambuhalang Sanggol.
Kaya pala, sobrang ano niya, sobrang abusive and sobrang bully niya because someone is backing her up. May tatakbuhan pala siya. And, <laughs> sandali lang, may nag-comment ka, juicy ba sa friendship? <laughs> Yes, juicy masyado, Prince. And, ginagamit siya ngayon ng mga politiko upang i-atake ang ibang politiko. And yung pinaka-recent na mugshot niya, guys, is dahil she maligned the reputation of a certain political family sa isang island. At nakita doon na libelous lahat ng mga sinasabi niya. Kung libelous, meaning to say, malicious. So yan ang story ni Baby Gasul. Ang daming invested, ah. Akala nyo talaga bongga, no? Pero, bongga talaga, guys. Dahil ito pa, kung hindi, hindi nyo pa alam, si Baby Gasul pala ay nag-apply ng Japan visa. Pag-apply niya ng Japan visa, guys, na-decline. Kasi, nag-travel and tours. <laughs> Nag- Nag-travel and tours. Of course, yung travel and tours, guys, sila na yung sa itinerary and everything. Sila na yung mag, ano, sila na yung magpa-process ng mga documents mo. But you have to provide the documents. Ito yon. Ang nangyari, hinanapan siya ng financial statement or S O A, statement of account. Wala siyang naipakita, guys. So si Baby Gasul, nanghiram ng pera para malagyan ang bank niya. Eh, isang ano lang doon, nilagay. And hindi nag-reflect. So, she blamed the bank. Na ang reason daw why her visa got denied, it's because the bank failed to deposit the amount that was sent to her or that she deposited at that time. Hindi pala totoo. Nanghiram lang pala siya, guys. Nanghiram para malagyan yung bank niya. Para may financial statement na maipakita. Pero at that time, wala talaga siyang maipakita. Ang sinabi niya lang, pwede ba daw may guarantee letter lang daw siya from Dambuhalang Sanggol. Imagine, kukuha ka ng visa, pupunta ka sa ibang, sa embassy ng ibang country, ganyan. Tapos, gusto mo lang ng guarantee letter from Dambuhalang Sanggol. Eh, hindi tinanggap. Dinecline yung Japan visa niya. O, di ba? Amazing yung revelation. And hindi ako ang nag-reveal nito. Nakausap ko yung tao na nakakasalimuha niya everyday. May mga screenshots sa conversation. May copy ako sa medical legal. May copy ako sa mukha, guys, na dito talaga, guys, o naabugbog na talaga. Ganyan. Ganyan ka-abusive si Baby Gasul. Yes. And isa pa, guys, kapag kasi ano, For example, naglagay ka lang ng big amount sa bank because for the sake of getting or obtaining a, a visa, guys. Walang, hindi magre-reflect ang A D B niyan. So, dapat there should be bank transactions, may statement of accounts. Kasi nga, doon nila kukunin yung average daily balance mo. E paano yan magka-average daily balance, guys? Na hindi pala bank, like a real bank yung ano niya, ano lang pala, parang, parang online, ano lang ba? Anong tawag dyan? Parang online, online account lang, online bank lang, online bank lang yung ano niya. So, doon nagka-problema. So guys, ganito yon. Ako yung sinisiraan everyday. Ako yung ano eh, ako yung, ako yung ginagamit nila para magkakaroon sila ng engagement. So sinisiraan nila ako. Imagine ha, grabe yung paninira. Nagnakaw ako ng towel, ano pa ba? Uh, may sugar bayot ako. <laughs> Yan na yun. Uh, yung mga damit ko daw puro hiram, branded nga daw pero puro hiram. Yan, ganyang level na o paninira yung naririnig ko. Isa pa ha, hindi daw ako tumutulong sa family, pangit daw yung bahay namin because guys, alam niyo naman na from bukid kami, so hindi talaga, admitted ko talaga, hindi maganda ang bahay ng mga kapatid ko. Wala kaming bahay as a family kasi nga, wala na, separated na yung parents ko, binenta na yung original bahay namin. Yun. Wala kaming bahay. So ang ginagamit nila ngayon is pangit yung bahay namin, mga ganyan. Yan yung inaatake nila sa akin. Pero guys, karma is real pala talaga. And God has His own way of exposing the wrongdoings of the people. Imagine, tumahimik lang ako, pero eventually nagkakatotoo yung lahat ng pinagsasabi ko. Unang-una, inawa, pinagtulungan nila ako eh. May kaibigan niyan siyang C E O ng isang beauty product before. So when I was talking about her, when I was defending myself against the, uh, you know, the negative, uh, ano yun? Mga negative things, uh, derogatory remarks that she did to me, may tumulong na C E O sa kanya. Nag-back up. Anong sinabi ko lang? One of these days, kayo na naman ang magkakaaway ni C E O. And hindi ako nagkamali, guys. Yung C E O na naging kaano niya, naging kakampi niya sa pag-away sa akin, nag-away sila after a month. And yung C E O na yun, siya ang nag-reveal na ang laman pala ng bank ni Baby Gasul ay only one seven thousand, one thousand seven hundred, one eight eight, parang something like that, one four, yung isang bank is one four. And di ba sinasabi niya guys na yung mga pera daw nila is nasa banyo na, ginagawang tissue? Delusion pala. Delusion lang pala siya. Dilulo pala. Oh my God. So doon ko na-realize na hindi pala totoo lahat ng pinagsasabi niya. And yes. So balikan ko na yung Sunstar. Okay ha.